Get strong.
Hello? May makuha ba tayo dito? Dito ba dito? Dito. Teren. Uy. Karne. Karne mga kaibigan. Marami. Chicken. Beef. Uy. Sana all. Hmm? Pork. Kumplito. Hindi lang siya pretty. Ay, pinya. Tingnan si Pinyami. Ganda. Guwapa. Uy. Guwapa siya mga kaibigan. Oh. Yung pinya natin guwapa. Na. Dalawa. Ang pinya. Tingnan natin dito. Dalawang pinya. Uy, mga may mga plantain mga kaibigan. Oh. Sarap itong ilaga. Uy. Dami. Uy. Hala. Hershey mga kaibigan. Hershey Cocoa. Brown spicy mustard. Mustard yan. Ito mga kaibigan, hindi na tayo kukuha nito eh. Wala may mga takip. Nagdadalawang isip ako niyan. Nagdadalawang isip ako niyan. Ganda ah. Ganda ng laman ah. Cheese. Cheesy cheese. Ay, matigas naman siya mga kaibigan. Hindi ako sa matigas. Wala, anong mayroon? Anong mayroon? Shrimp, boom, boom, shrimp daw mga kaibigan. Si boom, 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 shrimp. Eh, buo na manok. Buo na manok. Buo na manok. Manok na buo. Buo na manok mga kaibigan. Buo na manok ito. Ito. Cheese. Wala, may pulis mga lumalakad-lakad mga kaibigan. Doon may pulis. Doon oh. Tinitingnan siguro ako mga kaibigan. Nagnakaw ba ako? Hindi. Oh, umalis lang siya mga kaibigan. Hindi naman ako ano. Hindi ka naman talaga sisitahin. Hala, maraming shrimps na ganito mga kaibigan. Swerte na yan. Swertihan na yan. Oh, mabigat na siya mga kaibigan. Ang dami. Shrimps. Shrimp. Shrimp. Hala. Popcorn shrimp mga kaibigan. Masarap ang popcorn shrimp.
Ano pa? Beautiful ang laman ah. Tumutuyok-tuyok ang pulis mga kaibigan, pero umalis man din siya. Sabi niya, ay nag-ano ra si Inday, nag-dumpster. <laughs> Di niya ako sinabihan na anong ginawa mo dyan, Day? Sasabihin ko naman, nakita mo ba ako doon? Anong ginawa ko doon? Naghahanap ng makakain. <laughs> Naghahanap ng makakain doon. Kawawa naman. Kawawa naman ako doon. Eh. Aray ko, malalim na po. Malalim na. Hindi ko na maabot. Ay. Hindi ka naman talaga nila alam. Ay, sayang. Bulok na bulok na talaga. Mga kaibigan. Itim na ba? Sayang. Sayang talaga. Pistachio. Uy, sayang ito. Pistachio ice cream. Yan mga kaibigan. Ito na lang ang ating napapala. Ito bukas mga kaibigan. Iwan na natin yung bukas. Ah. Napaparking talaga ang pulis mga kaibigan. Uy. Ito mga maliliit. Kunin na yan. Ay, ayan oh. Eh, bulok na talaga mga kaibigan. Hindi na siya pwede pang i-carry. Ito mga maliliit na patatas. Masarap iyan. Iyan ay masarap. Ay, tubig. Ah. Ayan mga kaibigan oh. Oh, bakery. Bakery na naman mga kaibigan. Pumpkin nasa ilalim at saka bakery. Bakery lang talaga siya mga kaibigan. Hindi na natin siyang pwedeng awayin. Awayin daw. Bakit ba mangangaway? Ayan. Ito po. Hello. Hello. Hello, Biglo. Ayan, mga kaibigan. Meron na tayong nahabatits dyan. Tingnan natin puno-puno ng mga boxes. Pero baka mayroon ba? Baka lang. Baka lang. Ano man ito mga kaibigan? Paglaruan ng pusa. Tingnan natin. Baka makaya pa. Ay, yoga mat. Yoga mat ito mga kaibigan. Para sa atin to. Para sa iyo ang laban na to. Kakulay ko pa. Kakulay ko pa. Ano pang meron dyan, ha? Mga nakatagong biyahe. Uy. Uy, mga damit mga kaibigan ko. Mga damit siya. Ayan oh. Large. Sleeveless. Sleeveless. Punong-puno kasi mga kaibigan. Ay, sayang ba? Marami pa ng, uy! Maraming biyaya mga kaibigan. Marami itong biyaya.
Ayan, mga damit. Mga damit. Oh. Mga summer, pang summer na damit ba? Malamig na kasi dito kaya tinapon. Hindi pa sinira. Alam, may headphone mga kaibigan. Ayan, oh, ang gaganda, ang cute. Ang cute. Ang cute, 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 cute. Hello. Mayroon pa. Masaya na tayo mga kaibigan. Mga ganito siya. Sleeveless pa. Ano pa? Ano pa ang, ano po? Ah, lagayan, lagayan mga kaibigan. Lagayan, kahit na ano, basta lagayan. Pink pa ang kulay. Uy. Pink yan. Ano pa? Ito. Parang lagayan din to pero lagayan dito mga kaibigan. Storage ba? Storage. Storage good mga kaibigan. <laughs> Kunin natin yan. Uy. Nagpamalas ah. Tagal-tagal lang hindi ito namigay. Ito siguro ang ilalim nito. Yung para maging matigas ba. Ito. Uy. Lumabas ka. Ayan. Basta nga. Ito mga kaibigan. Oh, oh. Tupperware yan. Plastic container yan. Kailangan ko ng mga plastic mga kaibigan. Basurahan ba sa bahay? Uy, another, another. Another, another. Ang gaganda ng mga kulay mga kaibigan. Oh. Nakaka-inlove ito, nasira. Oh. Sira siya mga kaibigan. Uy, meron tayong patula dito mga kaibigan. Oh. Hello. Saan bang takip nito? Wala bang takip nito mga kaibigan? Hmm? Uy, andito. Nandito siya, nabali lang yung straw. Ang straw lang ang problema niya. Wala, puno. Puno ng pagmamahal. Uy, ano to? Laruan man yun mga kaibigan. Ano to? Ano to mga kaibigan? Oh. Malaruan din yun. Ano to mga kaibigan? Basta, ano to, one. Mirror, perfume. Mirror, perfume. At iba pa. Pag napuno na mga kaibigan, kukuha na ng iba. Siyempre. Ano tayo patula mga kaibigan? <laughs> Patula ba yan mga kaibigan? Ito ba oh? Taran.
Ito ba siya, mga kaibigan? Ano pa bang meron? Basta ganyan. Ano to? May perfume. Perfume siya, mga kaibigan. Perfume na maliit na lang. Oh, natira. Dito ay. Ano to? Ala, ito na pala mga perfume. Pumpkin. Ano pala siya? Charger. Ano pang meron? Charger, makeup. Ano to? Magiging ang lalaki ng lollipop, mga kaibigan. Grabe. Laki-laki. Laki-laki ng lollipop. Ito lang ba? Ano to? Nerds, rainbow. May plastic. Uy, may plastic sa loob. Pwede pa yan. Basta may plastic lang. Yan. Meron pa ba? Ang ganda-ganda ng tapon, oh. Beauty, beauty, oh. Ang ganda ng tapon. Ganda ng tapon ni Maring. Ito, oh. Puno-puno ito. Puno ito ng mga boxes, mga kaibigan. Hindi natin alam ano meron doon ba. Meron pa ba? Ang boxes na. Ano ba ito? Oh. Baka may laman. Diba? Wala na. Wala na. Hirapan na tayo ng mga kaibigan. Kung meron na tayong nakuha dito. Okay na to. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Ito yung mga kaibigan. Hindi ako makaget over niya. Gummy. Oh, kagwapa ani, oh. Dalawa sila, mga kaibigan, magaganda ang kulay. Ang chicken. Meron pa mga perfume. Hello! Saan ba tayo? Alamin niyo kung saan tayo. Alamin! Ayan, alamin. Ano yan? Cheese. Uy, mayroong mga biscuits, mga kaibigan. Oh. Mayroong mga biscuits, may lumulubo, pero okay lang. Ayan, oh. Ito ba? Itong saltines. Eh. Masarap yan, oh. Masarap yan. Ano ito? Dip, dip, bite, bite. Kunin natin, mga kaibigan, dip, dip, bite. Lumulubo na talaga yung iba, mga kaibigan. Meron pang mga yogurt. Ano ito? Ooh, crab cake. Crab cake yan. Uy, anong tinatapon? Salt and pepper. Tinatapon nila, mga kaibigan. Oh. Salt and pepper daw, mga kaibigan. Libre na yan sa atin. Uy, sayang yung ano, mga kaibigan, oh. Pumpkin pie.
Sayang. Talagang lumulubo na siya. Mozzarella. Ay talagang lumulubo na. Ayan. Ano to? Meron pa dito. Meron. Merong rolls. Kunin natin ang rolls. Rolls. <laughs> Rolls ito mga kaibigan. Uy. Iba man ang amoy mga kaibigan. Ang amoy ay nag-iba. Matanggal kayo mga kaibigan. Matanggal dito sa ano. Eh. Ano ba yan? Matanggal kayo dito sa aking liig. Sa liig daw. Yan, labas na naman sa ilalim mga kaibigan. Yan. Pumpkin naman yan, pumpkin. Ano pang isa? Ay! Push na ko na. Taran! May taran talaga mga kaibigan kasi puno talaga yan. Ito malambot. Pag malambot, bulok. Pag malambot mga kaibigan, huwag mo na lang kunin kasi talagang hindi na yan maganda. Ito medyo okay pa. Medyo lang. Cheddar cheese. Cheddar cheese. Ang dami mga zucchini mga kaibigan, pero hindi ko man yan ano kinakain ba. Malambot na ang mga avocado. Sayang. Ang avocado mga kaibigan, malambot na. Ang ito, meron hindi. Ito. Maganda pa naman. Maganda pa. Malambot kasi mga kaibigan. Pumutok na. Ang bulok-bulok, pumutok. Marami pa akong patatas mga kaibigan. Ito kamatis. Aming kamatis. Nahimo ng kamatis ang kuan mga kaibigan. Ang sibuyas, nahimo ng kamatis. Nag-iba na talaga ang panahon. Ginawa ng kamatis ang sibuyas. Ang daming mga lettuce mga kaibigan pero ano ba, malambot. Hindi man yan maganda sa ilalim pag malambot.
Yung iba, matigas. Aray. Meron sibuyas. Sibuyas, L. Bango-bango ng sibuyas. Ay, mga blueberry. Ang tagal-tagal ko rin hindi nakakuha ng blueberry. Ah. Yan ah. Gwapa pa. Gwapa pa yung blueberry mga kaibigan. Naabutan pa na gwapa. Marami pa akong mga ano mga kaibigan. Ito. Kuha tayo nito. Ayan. Aray ko. Ay, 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 ay. Ah, puno naman siya. Puno. Yung iba doon mga kaibigan, bukya. Bukya bells na yun doon mga kaibigan. Bukya bells. Bukya bells. Ah. Tayo. Hello. Ayan, ang unang salang. Maisasalang talaga mga kaibigan. Mga kaibigan, meron tayong boom, boom, boom. Boom, boom shrimp daw mga kaibigan. Luto na yan mga kaibigan. Ano lang. Ano mo lang, i-deep fry. Eh, hindi deep fry. Yung parang ano mo lang ba? Lutuin mo lang ulit. Air fry. Or initin lang. Pero sa akin mga kaibigan, gusto kong i-deep fry. Air fry ulit. Ayan o. Popcorn shrimp. I like that popcorn shrimp. So, mga kaibigan, meron tayong mga butter. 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 Oh, tingnan oh, nakakuha na talaga ako ng blueberry mga kaibigan. Sa tagal-tagal na panahon. At mayroon pa tayong Hershey na cocoa. Cocoa mga kaibigan. Cocoa lang yan sa atin mga kaibigan. Cocoa dito. Ayan. Pang, ano ito mga kaibigan? Pangluto. Yung nag-bake ka ba? Panghalo sa i-bake mo. Ayan. Meron tayo ditong itong seasoning na ano, salt, pepper, garlic. Grill seasoning. Meron din tayo nito. Itong, anong pangalan nito mga kaibigan? Grapefruit. Grapefruit.
At itong mga saging plantain mga kaibigan, na pwede mong ilaga or pwede mong iprito. Pinya! May pinya tayo mga kaibigan. Swerte. Dalawa ang pinya natin. Dalawa. Ayan. Ito mga plantain. Ito mga kaibigan, ganito lang yung mukha. Pero sa loob maganda yan. I-ano ko yan mga kaibigan. Lulutuin ko yan with, ano ba mga kaibigan, yung turon. Ituturon ko yan mga kaibigan. Meron tayo lime. Yung i-ano ko mga kaibigan, i-wrap ko siya ng ano, lumpia wrapper. Meron tayo mustard. Yung mustard mga kaibigan, parang maanghang siya, maanghang. Next. May next talaga mga kaibigan. Next. Ito, pangalawang salang. Meron tayo deli roll. Deli. Deli daw ito mga kaibigan. Deli roll. Pero deli yan. Uy, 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 huwag ka na ko. Tsaka itong mga lettuce. Diyan na lang yung mga lettuce. Oh. Tagal-tagal pa namang walang lettuce mga kaibigan. Pero ay, oh, marami akong mga ano mga kaibigan, blueberry. May mga blueberry talaga ako. Yeah. Ito ay crab cakes handmade. Baho-baho. <laughs> Mabaho talaga ang crab cakes mga kaibigan. Meron din tayo nito, oh. Gusto to ni Christian. Crackers. Crackers siya. Meron din tayong pretzel bites. Ayan, another lettuce. Ito mga kaibigan, sira pala yung isa. Maganda kasi mga kaibigan, sayang ba hindi kunin? Nagagandahan ako sa kanya. Nagagandahan ako sa kanya. Tayong avocado. Sana okay pa yan. Meron tayong cheddar cheese. Cheese cheesy. Tsaka syempre sibuyas. Sibuyas natin mga kaibigan, present. Presentable yung sibuyas natin. Present. Maganda pa ganitong sibuyas mga kaibigan ba? Yung hindi babasa. Basa mabaho. Nangangamoy siya. Ano pa? Natatawa ako. Next. Next up. Itong mga shredded cheese. Meron tayong mga shredded cheese mga kaibigan. At meron tayong buong manok. Buo talaga siya mga kaibigan. Ano?
Ito mga ano natin, maliliit. Masarap itong mga i-bake mga kaibigan. Itong maliliit na patatas, masarap. I-bake mo ito. Pwede rin ihalo mo sa kung anong lulutuin mo. At meron tayong ano, grapes. Organic daw yun mga kaibigan. Celery. At saka itong mga, you know, broccoli. Broccoli. Vegan. Another avocado. Sana okay pa yun. Oh, kaya pala. Meron tayong cinnamon rolls. Cinnamon rolls. Ayan, dalawang bag yung kinuha ko ng ano. Itong mga maliliit na patatas. Broccoli. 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 Maganda kasi nila mga kaibigan. Pag-anuhin na natin ang panahon. Itong sabi. Ito, isa na lang. Bulok pala to. Yun oh. Ang lalaki nito mga kaibigan. Ano ba to? Cucumber. Oh. Ting, ting. Ingat-ingat yan mga kaibigan. Ingat-ingat. At saka itong tumbler. Oh. Malaki. Ang sira nito mga kaibigan ang straw niya. Pero okay pa yan. Straw, palitan ko. Palitan charger. Meron tayong mga maliliit na perfume. Okay na. Gummy bear. Ano kaibigan? Ay. Pagkain pala ito mga kaibigan. Akala ko laruan. Pagkain na gummy bear. Ay, meron tayo. Ayan oh. Lagay. Tupperware ba mga kaibigan? Tupperware. Ewan ko bakit nila tinapon. Maganda pa man. Hindi mabasa. Ito, nerds. Na cluster. Yung mga kaibigan, oh, ang gaganda. Mayroon, anyan pa yan sa loob. Oh, wireless headphones with mic. Diba? Yung mga kaibigan, bakit nila tinapon? Ito mga, meron pa tayong yoga mat mga kaibigan. Oh. Hindi pa yan sira. Oh, yoga mat, yoga. Pang yoga niyan mga kaibigan, pang yoga. Ito mga ano to mga kaibigan? Mga lagayan ng ano, damit or basta laruan. Anong gusto mong ilagay? Ito. Storage ba? Storage. Ayan. Ito mga kaibigan, ay kumpleto ito lahat. Mayroong perfume, mayroong mirror, makeup. Makeup, makeup siya ba? Oh, siya ay makeup, makeup.
Sinasabi niya, makeup, makeup siya ba? Siya ba yung makeup, makeup? Oh, ang ganda nito mga kaibigan. Ang cute. Yan oh, cute ng Bluetooth. Bluetooth pa siya. Glitter Cat Kid Safe. Ano, ang gaganda. Purple, purple. Bigyan ko sana kay Christian. Sabi, ay, masyadong purple. Iwan ko kung ano ito mga kaibigan, pero parang spring siya ba? Laruan siguro ng pusa. Kinuha ko na lang kasi ano mang mawawala. Hindi ko alam kung ano yan. At, oh, ito mga kaibigan, Apple Hydrating Hand Sanitizer pala to. Isang set ng hand sanitizer. Ang bango kasi. Akala ko perfume. Ito mga kaibigan, oh, pin art. Mag-aano ko nito. May gawa. Nabasag pala siya dito. Oh, pero okay pa yan. Ganda-ganda pa. At saka itong mga t-shirt. Tingnan niyo mga kaibigan. Ito ay medium. Size ko na. Size ko na mga kaibigan, medium. Sana all. Ito natin ilagay. Meron pang short. Ano bang size nito? Ito ay pang swimming short. Small pala. Siguro mapit to sa akin. Ipipit kung ano may pipit mga kaibigan. Ba? Ay, mahulog man si gamit. Mahulog man si mother. Saan ba ilagay ang saging mga kaibigan? Dito na lang siya ipatong sa bumbum. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo. Pare-pareha sila mga kaibigan. Uniforme. Tatlo, apat. Apat siya mga kaibigan. Kita niyo ba ako mga kaibigan? Tingnan ko. Ayan, isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sleeveless na shirt. Whole chicken dyan, oh. Huh? Di ba? Whole chicken. Tingnan niyo yung grapes natin. Napakaganda. Yung green na grapes, yun yung pinakamatamis mga kaibigan. Ewan ko kung bakit ganyan. Oh, tingnan oh. Yung mga broccoli natin, ang gwapa, celery. Meron pa dyan. Of course, sibuyas lagi naman yung ano present. Lettuce. Tingnan yung mga blueberry natin doon, oh. Saging natin na hilaw pa. Swerte yan. Pag nahinog yan, masarap. Yan, tingnan nyo yung ito. Ito plantain mga kaibigan. Pwede mong ilaga. Pwede mong prito. Ayan, meron tayo dyan. Hershey na. Parang kakao siya. Panghalo ng magbe-bake ka ng mga cake, ganun. Ayan, butter. Tingnan yung mga popcorn shrimp natin mga kaibigan. Ang sarap niyan. Oo, luto na yan. Ano mo, iinit or refry ulit. Tingnan niyo, meron tayo dito ng hotdog bun. Tingnan niyo yung pinya natin. Pinya, grapefruits, sili, crackers. Ayan. Meron pa tayo dito, pretzel bite. Ayan, tingnan niyo yung makeup kit natin. Oh. Ba? Itong pinakamagandang headphones. Ayan, dalawa sila mga kaibigan. Ang kaganda ng kulay. Meron pa tayong ano dito, tumbler. Yoga mat. At siya itong malaking cucumber mga kaibigan. Iwan ko ano yan. Meron din tayo dyang lagayan. Storage. Ayan, ito sanitizer pala yan. At saka Nerge. Meron tayong Container dyan. Ayan, ang gaganda ba? Baunan ba? Baunan. Ayan mga kaibigan, yan lahat manakuha natin yan sa pamamasura. Meron pa tayong cinnamon dyan. Oh. Lahat galing sa pamamasura mga kaibigan, libreng-libre. Buo naman, oh. Saan ka pa? Saan ka pa hahanap dyan? Tsaka malamig na malamig na ngayon mga kaibigan. Malalaman mo talaga kung ano, ito, tingnan niyo yan. Perdu yung ano niya. Organic na manok. Tingnan. Lettuce natin. Ay, nako. Napakaraming biyayang binigay mga kaibigan. Ayan. Tingnan niyo, may pinya pa tayo. Swerteng-swerte ang pinya kasi pag mag-ano na may winter na mga kaibigan, mahal yung pinya. Oo, mahal nga kahit summer. Eh, paano na lang pag taglamig. Oh. Ayan mga kaibigan, yung mga nakuha natin. Galing pamamasura po. Lahat libre-libre. Meron pa tayong mga damit. Oo, meron tayong mga damit dito mga kaibigan. Oh. Di ba? Ayan. Maraming maraming salamat po sa palaging pagsuporta. Meron pa tayong mga cheese dito. Palagi yung mga pagsuporta mga kaibigan. Ayan po. At meron pang avocado. Nakalimutan natin yung avocado natin mga kaibigan. Tapos yung saka itong mga maliliit na patatas. Mga kaibigan, lahat-lahat. Galing pamamasura. Ingat-ingat kayo dyan. See you next time. Bye-bye.